Narito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng linggo, Hulyo twenty-one. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, magkakaroon ng misunderstanding kayong magkarelasyon. Hindi nyo ito maiiwasan, ngunit dapat nyo itong ayusin at huwag hayaang umiral ang inyong mga pride. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang labing-sais. Para naman sa Taurus, hindi mo na mapipigilan ang mga nais or ang desisyon ng iyong mahal. Kaya kahit mahirap ay susuportahan mo na lamang siya para sa kanyang mga pangarap. Ang iyong maswerteng numero ay ang trese at ang labing-sais. Para naman sa Gemini, ibigay mo ang suporta na hinihingi ng iyong mahal. Ngayon kanya higit na kailangan kaya huwag mo itong ipagkait. Ang iyong maswerteng numero ay ang trenta at ang kwarenta. Para naman sa Cancer, ang tiwala na ibinigay mo sa iyong asawa ay mababawasan dahil na din sa ilang lihim mong matuklasan. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty-two at ang trenta y tres. Para naman sa Leo, maaaliw ka sa kanya dahil sa kanyang labis na kakulitan. Ang maghapon nyo ay magiging masaya at puno ng kulay, kaya mas lalo mong, mas lalong mahuhulog ang loob mo sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang onse at ang trese. Para naman sa Virgo, hindi mo mapipigilan ang kanyang pag-alis. Kahit palabag ito pareho sa inyong kalooban, ay nakatakda pa ring maghiwalay ng landas ang inyong pagmamahalan pansamantala. Ang iyong maswerteng numero, ang iyong maswerteng numero ay ang trese at ang labing-otso. Para naman sa Libra, dahil sa labis mong paniniwala sa kanyang salita at pangako, asahan mong sakit ang maidudulot nito sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang kwarenta at ang singkwenta y uno. Para naman sa Scorpio, ang taong iyong ipinagtabuyan noon, ang siya naman ang taong hinahanap-hanap mo ngayon. Ngunit tila huli na dahil hindi mo na siya muli pang makikita. Ang iyong maswerteng numero ay trenta y dos at ang trenta y siyete. Excuse me. Para naman sa Sagittarius, dahil sa bagong pag-ibig na dumating sa iyong buhay, ay muling magliliwanag at sasaya ang iyong buhay na akala mo noon ay wala nang kasiyahan pa. Ang iyong maswerteng numero ay twenty-five at ang trenta.
Para naman sa Capricorn, mahihirapan kang mapapayag ang iyong asawa sa kagustuhan mo, pero wala kang panahong makipagtalo sa kanya. Gayunpaman, susubukan mo pa rin siyang kumbinsihin ng mahinahon na paraan sa mga nalalapit pang mga oras. Ang iyong maswerteng numero ay kuwarenta y singko at ang singkwenta y singko. Para naman sa Aquarius, hindi man kayo magkakalapit ngayon ay mananatili ka pa rin positibo sa inyong relasyon. Patuloy kang maniniwala na ikaw lang ang mahal niya at wala siyang ibang iniisip kundi ikaw dahil ganun ka rin sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang trese at ang katorse. Para naman sa Pisces, kahit na mahal na mahal mo pa siya, kung ramdam mong hindi ka na mahalaga sa kanya, ay hindi ka magdadalawang isip na palayain siya. Ang iyong maswerteng numero ay ang siyete at ang labing walo. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng linggo, Hulyo twenty-one.